Idol at kabayan, alam nyo ba ang kwento kung bakit S seventy I Black Hawk ang pinili ng Philippine Air Force para sa Combat Utility Helicopters Acquisition Project? Alam nyo ba kung sino ba talaga ang bumili nito? Si Aquino o si Presidente Duterte? Ilang unit ba ng S seventy I Black Hawk ang maidi-deliver ngayong taong twenty twenty? Lima o anim? At kailan darating ang natitirang mga Black Hawks? Yan ang mga tanong na bibigyan natin ng kasagutan. Panoorin ang video, huwag skip, i-like at mag-subscribe. Matik na! Para sa kaalaman ng lahat, ang mga S seventy I Black Hawks na ito ay siyang kapalit ng deal para sa mga kontrata ng labing-anim na mga helicopter ng Bell four one two E P mula sa Canada. Tinapos ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kasunduan para sa mga helicopter ng Bell mula sa Canadian Commercial Corporation pagkatapos ng isang utos ng gobyerno ng Canada na suriin ang layunin kung saan gagamitin ng Pilipinas ang sasakyang panghimpapawid, kung ito ba ay para sa mga opensiba ng militar o mga misyon ng transportasyon. Mga idol at kabayan, pambihira naman itong gobyerno ng Canada at ang Canadian-based International Coalition for Human Rights. Bibili tayo sana sa kanila ng Bell four one two E P helicopter pero ayaw nilang gamitin ito para sa mga military operations katulad ng pagsugpo sa mga Abu Sayyaf at Communist rebels. Yan tuloy, mas napaganda pa ang combat utility helicopter na binili ng Pilipinas. Sa mga nagtatanong at nagdadalawang isip kung ano ba talaga ang purpose nitong labing-anim na S seventy I Black Hawks at bakit natin ito kailangan sa Pilipinas, ayon kay Major Restituto Padilla, the helicopters will be used for the military's internal security operations. Dinagdag pa niya na ito ay pwedeng magamit din para sa search and rescue and disaster relief operations. Ang unang lima sa isang batch ng labing-anim na bagong Sikorsky S seventy I Black Hawk helicopter ay dumating na sa Pilipinas ayon sa Department of National Defense nitong Lunes, ikasyam ng Nobyembre twenty twenty. Ang mga helicopter ay umalis sa Poland na isinakay sa isang Russian Antonov Heavy Transport Plane noong ikapito ng Nobyembre at naibaba sa Clark Air Base sa Pampanga noong ikasyam ng Nobyembre twenty twenty, kung saan mayroong isang maikling paghinto sa Kuwait. Ang ika-anim na unit ay inaasahang darating sa Disyembre sakay ng isang barko. Sinabi ng Department of National Defense na ang Antonov ay maaaring magdala lamang ng limang mga unit at bilang isang resulta, ang ika-anim na Sikorsky S seventy I Black Hawk helicopter ay naiload sa isang barko. So mga idol at kabayan, malinaw na po para sa ating lahat na sa taong twenty twenty, anim na Sikorsky S seventy I Black Hawk helicopter ang matatanggap ng Philippine Air Force. Ang lima ay dumating kahapon at ang isa ay parating ngayong ikalawa ng Disyembre twenty twenty. Ibig sabihin, merong sampung Sikorsky S seventy I Black Hawk helicopter ang posibleng ma-deliver sa unang quarter ng taong twenty twenty-one. Wow, ayos talaga. Matanong ko lang, masaya ba kayo sa ginawang modernization program ng ating Armed Forces of the Philippines sa tulong ng ating kasalukuyang pamahalaan? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Para sa inyong kaalaman, ang mga helicopter ay bahagi ng proyekto ng acquisition ng Philippine Air Force Combat Utility Helicopters Acquisition Project worth twelve point one billion peso. Ang Black Hawks ay nakuha sa pamamagitan ng isang transaksyon sa government-to-government acquisition. Samantala, sinabi ng tagapagsalita ng Department of National Defense na si Arsenio Andolong na ang natitirang sampung mga unit na ginawa ng Poland na S seventy I Black Hawks ay maihahatid ng maaga sa susunod na taon. Ang mga helicopter, sinabi ng Department of National Defense, ay magpapalakas sa kakayahan ng Armed Forces of the Philippines na magsagawa ng iba't ibang mga operasyon kasama na ang mga combat missions, humanitarian assistance, and disaster response. Ang S seventy I Black Hawks ay ginawa ng P Z L Milik, isang subsidiary ng kumpanya ng pagtatanggol sa Amerika na si Lockheed Martin. Maliwanag na ba sa inyo mga idol at kabayan? Maraming